One.
Hi guys, for today's video, ayan, katatapos lang namin maglaba, no? At samahan niyo na naman ulit kami, papunta na naman ulit tayo ng Kinabutan at magbabanlaw na naman ulit tayo at maligo na rin. Kanina pa kami natapos dyan guys, kaso nga lang si Pansot ang inaantay namin dahil inadyasan niya ang kadena ng aming motor. Kaya ayan, medyo mainit-init na nang dumating siya at natapos siya. Kaya ayan, pagdating na pagdating talaga niya, ayan, pupunta na tayo, no? At nandiyan na si Alter at ang excited excited na ng batang ulit dahil ngayon na naman ulit siya makakasama at papunta daw sa dagat, sabi ba niya?
Me.
Dagat daw ang sabi niya, magbabanlaw tayo sa dagat, Alter? Yun ba yun? Ha? <laughs> Tawang-tawa siya guys. Nandito kasi siya sa gilid ko. O, di ba? Tawag niya kasi doon sa Kinabutan guys is dagat daw. Kaya ayan, enjoy na enjoy, no? At saka si Ate Amshi nga yung kasama ko ngayon. At si Pansut, si Ambit, si Kuya Justin, si Ate Amshi. Dahil sila ang yay, adi na liwat hiya nagpapasaway. Ayo, don't, ano, don't talk. Only mama talk. Oh, di ba? Ayan, at si Ate Amshi guys, yung aking kasama magbanlaw, no? Dahil si Ate Amshi is marunong mag-video-video. Si Ate Drone B ay hindi mag-video-video sa akin, kaya ako lang, aw, kami lang dalawa ni Ate Amshi nga pala. At ayan na nga, at nag-umpisa na si Ate Amshi mag-video-video sa akin dahil katatapos lang namin binanlawan yung isang sako na iyon. Kaya sabi ko sa kanya ay mag-video-video ka na. Ayan, sa mga gusto nga palang bumili ng aming avocado, pumunta na lang kayo dito sa aming tindahan kasi medyo marami pa naman yung avocado namin. Punta agad kayo, baka maubusan kayo, char. At saka ayan na nga si Ambit at maglalaba na rin siya. Ayan, pina-fast forward, fast forward ko na nga dyan dahil nga isang picture lang yung pag-video-video ni Ate Amshi at tinatamad-tamad na talaga, no? Dahil gusto niya maligo doon sa swimming pool. Kaya sabi ko sa kanya, wag muna siyang maligo, mag-video at magtrabaho muna siya dito. Kaya ayan, para may upload naman tayo mamaya pag-uwi natin, no? Kaya gusto-gusto namin dito sa Kinabutan magbanlaw guys kasi isang banlaw lang siya tapos agad, o di ba? At libre pang maligo dito, unlimited ligo-ligo dito. At saka lagi nga umuulan sa amin dito pag hapon, kaya ayan, pag-uwi na pag-uwi namin dito sa amin ay nag-ulan-ulan na naman at dumidilim na naman ulit yung paligid. Pero dito sa Kinabutan ay wala pang ulan. Tingnan mo naman at napakainit dyan at nagsombrero na talaga ako dahil napakainit at baka masunog yung ating mga pagmumukha dyan, no?
Kaya ayan, at nasa lilim talaga kami guys dahil doon sa kabila is napakainit pa, o di ba? Kaya pumipili talaga ako ng malilim diyan dahil nga is baka mangitim na naman ulit tayo. May sasabihin na naman yung iba diyang mga ano, "Ay, ba't ang itim-itim mo?" Charis. Siyempre, naligo at naglaba tayo sa Kinabutan, no? Dahil wala naman tubig dito sa amin. Siyempre, tiis-tiis tayo sa Kinabutan magbanlaw-banlaw. At konti lang naman talaga yung aming labahin dahil nung isang araw ay naglaba naman kami. Kaya nilabhan ko na yan ngayon yung aming labahin para hindi na dumadami-dami dahil na naman meron na naman kaming tupiin. Buti na lang talaga nagtupi agad si Ate Amshi at saka si Ate Dromby kanina pagising nila dahil nagulat sila sa papa nila dahil nga nagalit na dahil tanghali na. At pagising ko kasi guys, hindi na ako dumaan doon sa aming tindahan. Nagdirect na ako doon sa aming washing at naglaba-laba agad ako, no, para maaga tayong matapos. Kaso nga lang si Pansitoy naman, ang tagal naman umuwi dito sa bahay dahil nga inadyasan niya yung kadena ng aming motor. At saka ayan na si Alter, pinapaliguan siya ng bula ni Kuya Justin, no? Kaya ayon si Ate Amshi at saka si Ate Dromby, naagahan sila pagising at nasermonan tuloy ni Papa Udon, no? Dahil nga ang tagal nilang magising dahil nga si Papa Udon is gagawa yun ng ice water. At saka si Ate Dromby naman din is ang tagal-tagal din gumising. Kaya ayun, si Ate Dromby na yung pinaiwan doon sa aming tindahan guys. At saka si Ate Amshi naman yung isinama ko dahil si Ate Amshi is hindi yan siya nahihiya-hiya mag-video-video. O, di ba? At inutusan na rin yun si Ate Dromby magripak ng mga asin. Hindi muna tayo doon sa ating tindahan. Dito muna tayo sa aking labahin ngayon. Ayan na nga. At konti lang talaga yung aming labahin ngayon, guys. Ayan lang yung aming mga labahin, no? At naglaban na rin ako ng mga kumot at saka yung mga punda namin dahil nga every week naman talaga ako nagpapalit ng aming mga kumot at saka yung taklap ba, yung taklap at saka sapin ng kama, sa parehas na yun. Kumot, habol at saka iba pa, char. At saka tingnan mo naman guys, tinapunan ako ni Alter ng kanyang tsinelas, no? Talaga naman itong batang ito at hinhanap pa talaga sa akin yung isang tsinelas niya. O di ba? Tapos na kaming magbanlaw diyan, ayan, at naligo-ligo na sila Alter at pumunta pa yan talaga doon sa kabila ng swimming pool at saka ayan, ginutom na siguro yung batang iyan dahil nga alas 12 na ata ngayon diyan. At nagpabili sa akin ng french fries. Kaya ayan, binilhan ni Auntie Amshi at saka fishball, no? At saka tingnan mo naman guys, yung tubig dito, oh, ang linis-linis. Hindi ka pa naman maiinganyo magbanlaw doon. At saka ayan, ito na yung pinapabili ni Ate <laughs> Amshi at saka ni Alter guys. Ayan, nagbili sila kanina ng fishball at saka french fries. Kaya binilhan ko na din dahil nga is ginugutom na ata sila, no? Ayan. At naghati na lang yan ni Ate Amshi at saka si Alter. Dahil nga is marami-rami naman yan. Ayan, pinagbigyan ko sila ngayon, no? Ayan, at ayan na yung ibang order.
Tagi-isa-isang salang. Dalawa kasing order namin kay Kuya Justin at saka kay Ate Amshi. At saka ayan guys, yung Kinabutan dito. O, konti lang yung tao dito sa Kinabutan ngayon. Ayan, maraming bakanteng ano guys, cottage, no? Tapos ayan, malinaw na malinaw yung tubig at maraming naglalaba dito sa baba. Tingnan mo naman yan. Dito talaga sa amin is dito na yung mga labahan, no? Kung sino yung gustong madali ang paglaba, ayan, dito talaga naglalaba kasi maluwag na. Ayan, at running water pa at napakalinis. Pwedeng inumin yung tubig na umaagas-agas dyan, guys. Yan, dyan kami kumukuha ng maiinom, no? Ayan, at saka ayan na yung Kinabutan ngayon. Maganda na siya, improvement na. Char. <laughs> Ewan ko kung improvement na ba to dahil sabi nila is, eh, ano daw yan, babaguhin daw yan. At saka ito na nga, ang kanilang order na french fries. Ayan, hinati ko na lang kay Ate Amshi at saka kay Alter dahil ayaw ni Alter mag-share-share. Ayan na sila at tagsikainan muna dahil si Pansitoy ay hindi pa tapos maglaba. Ayan yung sa kanya. Tsaka ito naman yung Kuya Justin, 35 isang order. O, diba? Busog na busog na sila at ayan at papunta na kami at paalis na kami. Papunta na kami sa bahay namin dahil tapos na kaming maligo. O siya, hanggang dito na lang yung ating video. Paki-like and share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Kung hindi naman ay bahala na kayo. Basta hanggang dito na lang yung ating video. O, diba? Ayan na yung ating mga kasamahan at naligo na rin lahat, no? Bye-bye!